Guys, gising ko lang, so ngayon, ang gagawin natin ngayon, maglalaba tayo. Morning po sa inyo lahat. Morning. Mga labahan ko, so maglalaba ako ngayon. Lalaba ako ngayon. So, yan pinabahan ko. Tara. So, ayun guys, so pumunta tayo ngayon dito sa washing na automatic na washing nila. Ayun, so hindi ako marunong gumamit yan. Kaya first time, ayan, nagpaturo pa ako sa kanila kung paano gamit. So, ayan yung sabon natin. Baka naman Breeze na. Bigyan mo ako ng ganyan. Ayan na po. So, nilagay ko na yung sabon. Ayan. So, pinindot ko po ang washing. Kasi automatic kasi yan. Di ako marunong gumamit yan, promise. Kapatid ko lang nakakaalam yan. Ayan, pindot-pindot, ayan na. And then, hintay mong malagyan ng tubig. Pagkatapos yan, nagmekos-mekos na yung washing. Ayan na, minekos-mekos na niya. Ayan na, hintay natin. After ng mekos-mekos, ayan na, nagpiga-piga na ako, nagmekos-mekos na. Ayan na. Isusunod na naman natin yung pangalawang, ano, lalabhan natin, mga kumot na naman yan. At saka tuwalya, ayan. Yan yung mga kumot ko, bedsheet, tsaka tuwalya, and then mga ibang damit. Isasalang ko na yan, guys. And then, ayan na, binalik-baliktad ko na para at least maano siya, malabhan ng maayos. Ayan na, pati ng mga brief. Sasalang na natin yan. Ayan na po. And then, pagkatapos yan, nagmekos, mekos, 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 mekos na. So, ayan, mekos, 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 mekos na. Nagmekos, mekos, mekos na siya, guys. Ayan na, nagmekos, mekos. Ang bilis ng mekos, mekos. Tinanggal ko, ayan, binabad ko siya sa Downy. Mga 30 minutes yan, fast forward tayo, binabad ko muna yan para at least may bango siya pag naarawan. So, and then, tcharan! Ito na ho siya, sinampay ko na ho yung mga natapos ko ng labahan, guys. Ayan na po. Yung mga lalaki, dapat marunong din tayo maglaba. Hindi lang ang babae. Huwag natin iaasa sa babae, okay? So, hanggang dito na lang, guys. Maraming maraming salamat, guys, sa panonood sa walang kakwenta-kwentang vlog ko. So, kayo mga lalaki, sana matuto kayo maglaba. Okay? Tulungan na nyo ang mga asawa nyo, mga girlfriend nyo. Sana marunong kayo maglaba. Tulad ko. Bye-bye.